Hi po, tuloy pa rin po natin yung ating mga topic tungkol sa pagsusunog ng basura. Ayan. Meron kasi tayong maxim sa legal system, yung tinatawag na ignorance of the law excuses no one. Kasi nga, di ba may batas tayo sa pagsusunog ng basura, yung RA 9003 at RA 9514. Pwede pa natin gamitin depensa na magsusunog ka ng basura, gagawin mong depensa. Eh, hindi ko po kasi alam eh. O, di ba? Hindi ko alam yung batas. Sabi po ng mga abogado, hindi pwedeng gamitin depensa yung hindi mo kasi alam. Sabi ng, <coughs> excuse me po. Sabi ng mga abogado, this legal principle, yung ignorance of the law excuses no one. This legal principle holds that everyone is presumed to know the law. Dapat lahat tayo alam natin yung batas. Kasi allowing ignorance as an excuse would undermine the entire justice system, as it would create a loophole for people to claim that they didn't know about a law, leading to widespread non-compliance. Self-explanatory, no? Wala kasing Tagalog nito eh. Parang ganito lang po yun eh. Lahat tayo, dapat alam natin yung mga basics sa batas. Hindi naman na tayo mga sinaunang tao pa. Para sa'yo, okay lang yung magsunog, pero sa batas, bawal. Ayan. Ito pa po napansin ko kasi sa tayong mga Pinoy, kasi gaya-gaya tayo. Kapag ka ang isang matanda, o lolo, lola, nagsusunog ng mga dahon-dahon, ganyan, akala ng mga bata tama. So yung mga susunod na henerasyon, gagayahin. Diba? Tapos ito pa, minsan masarap, sarap na sarap sila magsunog tuwing summer. Kasi yung mga dayami tuyong-tuyo, mga dahon tuyong-tuyo, sunog naman, di ba? Nakakatakot. Kaya nga yan ang ginawang batas, mga friends. Ang pagsisiga ay ginagawa <laughs> ng mga siga. Ano ba yan? Ang pagsisiga. They are above the law. Ito nabasa ko lang sa internet. Dekada na po kasing ginagawa yun mga tao ng pagsusunog ng mga basura, dahon-dahon, minsan plastic, minsan goma. Ginagawa nila yan, hindi nila alam yung batas. Kaya kayo po, itong narinig nyo na po itong vlog na ito, alam nyo na na mayroong batas RA 9003, RA 9514. Turuan nyo na po yung mga kapitbahay nyo na hindi alam yung batas.
Yung iba kasi sinasabi, sunugin natin yung dayami para gawing pataba. Mas lalong hindi magiging pataba sa lupa yun kasi sunog na. Di po ba? Yung iba kasi yung sa, eh kasi ganito, ganyan, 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 ganyan. Hindi pwede sa batas yung kasi-kasi. Ang batas ay batas. Di po ba? Dura lex sed lex. The law is hard or the law may be harsh, but it is the law. Di ba? Ganyan sila. Naging abogado patuloy ako.